Magandang hapon po sa inyo, Mr. Edelberto Saison. Sir,
Magandang hapon din po, Senator Raffy Tulfo.
ang aking pong taus-pusong pakikiramay sa pagpanaw po ng inyong misis. Kailan niyo po nalaman na may nangyari na pala kay misis?
Bali, nalaman ko po yung July 16 po ng alas 6 ng umaga po dito sa atin sa Pilipinas po.
Nasabi niya na ho ba sa inyo ang dahilan ng pagkamatay?
Opo. Bali, ang nakalagay po sa death certificate niya is natural death. Pero ang ano niya po kasi yun, masakit po yung likod niya pagkadulas niya po yun.
Pa-autopsy po natin to. Dapat pag habang ginagawa yung autopsy, eh, nakabantay yung ating mga taga-gobyerno. Anong sabi po ng agency?
Yung ano po, bali yung autopsy niya po ay kinancel ko po para dito na lang po sana sa Pinas i-autopsy para po makauwi na rin po sana yung bangkay niya.
Okay. Kung yan po yung preference ninyo, sige po.
Bali, opo, bali dito po sa Palawan.
Depende lang po. Depende po yan kung pwede ba yung ganong sistema na dito nyo na po ipapa-autopsy yung bangkay ng misis nyo.
Opo, opo.
Magandang hapon po, Ma'am Jocelyn.
Magandang hapon po, sir.
Kayo rin ho ba naniniwala na natural death yung pagkamatay ng inyong worker, si Ma'am Rayolin?
Sir, yeah, regarding po kay Rayolin Tyson po, sir, nakausap ko po kasi yan noong July 15, nung tumawag po agad po yung husband po niya. Then, ang ginawa ko naman po, sir, agad ko pong kinausap si worker. Ang sabi po niya sa akin, "Ma'am, masakit po ang likod ko at yung lalamunan ko masakit." Yun po ang sabi po sa akin ni Rayolin. Pero doon po sa pagkapatay po niya na natural death ang nakalagay na nagkaroon siya ng chest infection at yung sinabi doon sa, nakalagay po doon sa kanyang medical report, yun po, nung nagsabi si kuya na ipa-autopsy yung husband niya, willing naman po kaming ipa-autopsy, sir, itong si Rayolin para malaman talaga namin kung ano yung totoo. Kasi ang gusto.
Okay, pero ma'am, bakit hindi niyo po challenge yung nakalagay doon na sa cause of death sa hospital na natural death? Eh, samantalang nagreklamo na pala sa inyo yung worker ninyo na masakit ang lalamunan at masakit yung likod. So, indikasyon yon na meron siyang karamdaman.
Yes po, sir. Yun po.
Symptoms na po yun ng isang karamdaman na maaaring malubha na at yun ang talaga ikinamatay. So bakit natural death? Sana man lang nakalagay doon sa death certificate yung reason kung ano man sakit.
Nakalagay po doon yung ano niya po, sir, doon sa remarks po naka cause of death niya is may chest infection, then mayroon siyang shortage of breathing at saka yung cardiac arrest. Ngayon po, ang inano ko po dito sa
Okay, so cardiac arrest ang cause of death.
Po yung nakalagay po doon sa death certificate, ay din sa medical report po, sir.
Okay. Well, pag-usapan natin medical report. Mamaya na yung masakit na sa tenga yung palaging natural death. Eh, pangalawang beses na ito. Nakakapikon na eh. Sa medical report, cause of death is cardiac arrest.
Yes po, nakalagay po yan, sir, doon sa ano.
Okay. Nung sinabi sa inyo nung worker na masakit ang kanyang lalamunan at masakit ang kanyang likod, anong ginawa nyo?
July 15 po, itinawag sa akin po yan ni husband. Si husband po nakausap ko. Immediately po, tinawagan ko po ang aming office at the same time po si worker. Ang instruction ko na kay worker, huwag ka na pong magtrabaho. Tatawag tayo agad doon sa office para ma-actionan yan, madala ka agad sa hospital.
Kailan po siya dinala sa ospital?
Bali, July 15, nag-usap kami ni worker. July 16 po ng 3 o'clock ng hapon, tinawagan ko po ulit na on the way na po yung kukuha sa kanya doon para mapadala sa hospital. July 16 po ng mga 3 o'clock na ng hapon. Then 5 o'clock, nag-inform na rin po ulit yung office, ma'am, andun na po, papunta na po yung kuka doon sa worker. O sige, inform niyo po agad, bigyan niyo kami ng update kasi it's an emergency. Emergency na yan na kailangan madala si worker.
Ma'am, kailan po na-confine yung pasyente, si Ma'am Rionelyn?
16 po ang pagkaano po niya, sir, pagkadala po doon, kaso nga lang on the way, yun na po, death on arrival na po si worker.
So, ibig sabihin, kung hindi pa kayo tinawagan ni husband, hindi niyo pa po malalaman na may karamdaman na pala itong worker ninyo.
Si worker po ang nag-update lang po doon sa husband, then si husband po ang tumawag po sa amin po, sir.
Yan nga sinasabi ko dapat, eh, monitoring kayo. From time to time, regular, kayo ang tumatawag kay worker. Kasi there are times, si worker hindi pinapayagan ng amo na magkaroon ng cellphone, kinukumpiska, pinipigilan na magsumbong o magtawag sa mga kamag-anak at kung kanino-kanino man. Trabaho nyo yun to monitor. Yun yung palagi kong sinasabi paulit-ulit eh. Hindi nyo pa rin ginagawa, titigas ng ulo nyo eh. Oh, yun pala ba sa July 15, nung July 15, baka malala na. Sir Delberto, nasabi ba sa inyo ni Mrs. kung gaano katagal na yung karamdaman niya na masakit ang lalamunan at masakit ang likod?
Bali ilang beses na po siya nag-report sa agency po doon sa Saudi, hindi po siya pinapansin. Sabi daw po nag-iinarte po siya.
Ay, sos Mario Joseph, ito.
Na-homesick po.
Dito ako mahiblan ngayon.
Bali, yun po, nung pagtawag po sa akin nung July 15 po, hirap na po talaga siyang huminga, tsaka naghahabol na po talaga siya ng hininga yon. Masakit na daw po talaga yung likod niya. Halos hindi na po siya makausap ng maganda.
Malala na na makausap niyo si Mrs.
Opo.
Miss Jocelyn Raneses, paulit-ulit na pala siya tumawag sa inyong counterpart at sinabihan pa na huwag mag-inarte. O paano to?
Miss Jocelyn?
Kung ano po yung fault po nung counterpart namin, managot po siya.
Dapat kayo rin po, ma'am. Kung hindi niyo makontak ang inyong worker, tumatawag kayo sa inyong counterpart o itong listahan ng mga worker natin. Kumusta na sila? Bisitahin niyo sila. Ganon dapat.
Yes po, actually po mayroon naman po silang communication po doon sa secretary po namin doon sa Saudi, ni Miss Rayulin.
Tama ba, Sir Roberto?
Meron nga po, sir, ayun nga po yung sinasabi, pag nagsusumbong po siya doon, nag-iinarte daw po, na-homesick lang. Kaya po siya gustong magpalipat, gusto pong magpalipat sa employer.
Sino pong napagsumbungan niya doon? Sino po napagsumbungan niya? Anong pangalan po?
Si ano po, si Ma'am Regina Rose Gomez po.
Miss Jocelyn.
Yes po, sir.
Tao niyo to si Regina Rose Gomez.
Yes po, nasa office po siya. Siya po ang welfare officer po doon, sir.
Oh, sabi mo eh, tumawag lang sa inyo at action na nyo.
Saudi.
Ito, tumawag sa inyo diyan sa Riyadh, sa ano nyo, sa office nyo, sa welfare office nyo, kay Regina Rose Gomez. Oh, sinabi pa siya nag-inarte, dapat makulong itong si Regina Rose Gomez.
Yes po, sir.
Mukhang pera kasi kayo, ma'am eh. Kayo dyan sa agency. Ang habol nyo sa lapi. Para kayo si Judas eh, di ba? Di bali na magkuba-kuba, mangkamatay na inyong mga worker, basta tuloy-tuloy pa yung perang pumapasok sa inyo. Dapat pag gano'n, nagsumbong na pala yung worker, masakit na likod ko. Paniwalaan nyo, masakit na lalamunan ko. Eh, red flag yun, agad-agad. Padali na sa ospital. Mr. Arnell Ignacio, Administrator ng OWWA. Magandang hapon po, Mr. Ignacio, sir.
Magandang magandang hapon po, Sen.
Kanina ka pa nakamonitor. So anong magandang gawin dito sa mga hinayupak na agency?
Ito po ay kami ho ni, nung huli tayo nagkausap, nakipag-meet na po ako kay Secretary Hans para ho magkaroon kami makapasok din po ang OWWA sa monitoring. And dito naman sa case ni Riolin, pinoproseso na po ang kanyang pag-uwi. Nandito na ho sa akin lahat ng papers needed.
Kailan po pwedeng pauwiin to?
Ito na lang po, inaantay na lang po natin ang processing. Pero hawak ko na po lahat ng necessary papers. Hindi na ho ito magtatagal.
At ang gusto po ng pamilya ng biktima, itong husband, si Sir, dito po ipa-autopsy.
Yes, we will make sure po, dadalhin ho natin sa NBI.
Natawag niyo na po NBI, meron na pong close coordination para pagdating na pagdating, agad-agad yung NBI gagawa ng autopsy.
Ay opo, meron ho tayong matibay na relasyon sa NBI pagdating ho sa mga ganitong kaso, Sen.
Secretary Cacdac, sir.
Sen, mula po nung inatasan nyo kami doon sa aspeto ng monitoring, ay nagkaroon tayo ng regulasyon. In fact, may electronic system at may penalty kung lumabag sa monitoring requirement na dapat una ay yung pagdating pa lang ng OFW doon, Ay may ulat tungkol sa kapakanan niya.
Mhm.
And then, etong tawag, tama po kayo, Sen, may mekanismo in place eh. Yung tiga Saudi Recruitment Agency, pagkadinig ko doon kay ma'am, is a welfare officer. Nag-require tayo na may welfare officer kada Saudi and Philippine Recruitment Agency.
Mm.
Eh, nakakabahala po yung nabanggit ninyo, Sen, na ang sagot pa daw sa kanya ay umaarte lang siya. Eh, hindi po yun ang function ng welfare officer.
Mm.
Welfare nga po ang function ng welfare officer. So, dapat ay pinatignan ka agad sa doktor. At pangalawa, ang isang pangalawang obligasyon, register doon. Pinadali na po natin, Sen, ang reporting ng isang recruitment agency ng kanilang monitoring sa DMW, may electronic system na tayo. Hindi po lumitaw doon eh. Ang binalita na lang nila nung nasawi na si OFW Arguzon. So, hindi po tama yung mga hakbang na isinagawa. At pangalawa, Sen, yung pinagtatakahan ko dito kung may medical condition to, paano po nakapasa sa medical exam?
Mhm.
Mukhang meron ding anomalya doon. Kaya pasusuri din natin ito at kung may penalty, kung may liability yung clinic ay susumbong ho natin sa Department of Health.
Okay, very good. Very good.
Kasi kung kakalapag lang po, may sakit na, eh, sinuspindi na po natin yung ahensya at pati yung Saudi counterpart dahil sa paglabag ng monitoring regulations then.
Ah, suspendido na po. Itong ano, Miriam.
Suspendido po sila. Opo, suspendido sila. Naka-block na sa system natin.
Miss Jocelyn,
Process nila.
Yes po, ano, sir.
suspendido na kayo?
Hindi pa po ako nag-check po, sir, kasi nantay ko po yung tawag niyo po.
Secretary Hans, hindi pa raw suspendido.
Alam, basta naka-block na sa system natin, Sen, hindi sila pwede mag-process kahit po sabihin nilang hindi nila alam ay naka-block na sa system natin. Nagpadala rin ako sa office niya, Sen, nung
Okay. Okay. Sige.
naka-ebidensya natin na suspendido sila.
How about yung pagsasampa ng kaso against them?
Yes. May ongoing, bukod sa preliminary yung suspension ay ongoing ang investigasyon. Sama na rin po dito yung sa medical exam, dadagdag natin yung posibleng fraud doon sa.
Yes. Paano nakalusot? Oo.
Opo, eh, nagtataka po ako, yung experience OFW na siya, paano nakalusot at bakit hindi siya pinaniwalaan at bakit hindi binalita. Yung, kahit po yung tawag nung July 15 ni husband, ni sir sa agency, dapat na report din ho sa amin yon, kasama ni Admin Arnel para nakapagpadala.
Ah, so hindi ni-report. Nako, another violation na naman.
Hindi po. Dapat yung mga ganong bagay, rini-report po yon para yun po ang mekanismo namin para kami rin po ay ni Admin Arnel ay magpapadala ng tao doon sa lugar.
Importante ngayon sa atin, A, mapauwi na agad yung mga labi ni Ma'am Riolin, and then B, mapa-autopsy natin sa NBI. Tama?
Opo.
Sec.
Pero Sen, ang alam ko po ay meron na rin autopsy ang sinasagawa doon eh. Kasi doon naman sa Saudi investigation side.
Okay, kung meron autopsy na ginagawa doon o na ginawa, eh dapat meron ulitin pwede or meron taga-gobyerno natin ang nagbabantay habang ginagawa po yung autopsy kasi doon, siyempre mga kababayan nila, kalahi nila, eh, pwede nilang tulungan, takpan, pagtakpan.
Opo. Uulitin. Opo. Yes. Ulitin naman po. Yes. Yes. Yes, rest assured, Sen, nandun yung abogado natin nagbabantay doon sa proseso.
O, sige. Sir Arnel, so kailan po mapapawi natin tong mga labi ni Ma'am Riolin? Riolin.
Hindi na po ito magtatagal. Baka ho ito lang Leo or next week ho. Babalitaan ko po kayo agad-agad. We have a full coordination with the DMW through Secretariat.
O, sige. Edelberto, from time to time kami po ay sa inyo, magtatawag, makikipag-ugnayan para mabigyan namin kayo ng update kung kailan eksakto mapapawi ito.
Opo. Opo.
So next week daw po, sabi po ni Sir Arnell Ignacio.
Opo, opo. Salamat po.
Next week.
Sir Idol, may ano lang po sana ako, about po doon sa napag-usapan namin ng agency na yung about sa funeral po, na sagot po nila.
Opo, sir. Opo, sir. Okay, funeral.
Kasi baka po na ngayon na nasuspindi sila, hindi na po nila sagutin yung mga sinabi po nila na napag-usapan po namin.
Sir Arnel, said, okay, siguraduhin nyo na yung funeral at kung ano pa mga gastusin sa pagpapawi sa bangkay, eh, walang sasagutin ni Cinco itong pamilya ng biktima.
Yes, sir. Yes, sir.
Dapat ikakarga yan sa agency o dili kaya sa OWWA. Tama?
Ay, sinisigurado po namin ho yan, sir. Wag na po siya mag-alala doon.
Ayun.
Yung po kanyang po problema na ganyan, ihayaan niya nang kami po ang sumapo.
Ayan po, Sir Edelberto.
Marami ba?
Okay po sa inyo.
Tsaka yung ano po kasi yung sa employer naman po niya, idol, bali nagsabi na rin po siya na masakit yung likod niya, kaya lang po wala po lagi doon yung asawa ng employer niya, yung babae. Ang nasasabihan niya po, kaya po lumala yung sakit niya, yung anak po na babae. Tapos po hindi po nasasabi doon sa nanay niya, kaya po lumala ng ganun.
Kaya nga po, yung sinasabi ko dito paulit-ulit, monitoring. Kasi kung minomonitor po ng agency, kasama po yung mga taga-gobyerno natin doon sa Riyadh, tinatawagan, kumusta ng sitwasyon mo. Sabagay, maganda yung nabanggit ni Secretary Hans, merong electronic monitoring. Eh sana talagang effective yun. Pag nasunod talaga yun ng tama, eh nahuli agad yung sa first symptoms pa lamang ng inyong misis, eh na-pull out na siya doon sa employer at nadala na sa hospital, pinagamot. Yun yun eh. Diba, Secretary Hans?
At yun nga po ang pinagtatakahan ko, gayong may karanasan sa overseas employment yung tao, bakit pa siya pinagdudahan? Ganong may karanasan na sa pagiging OFW, sana dapat inaksyonan, pinaniwalaan at inaksyonan.
Opo, opo. At saka yung ano, sir, yung sa electronic monitoring, sabi nyo, dapat ma-implement na maayos yun. Eh meron naman palang ganon. Eh bakit na nalusutan pa?
Yes, sir.
Kayo dito.
Ang nangyari po dito ay hindi nag-report, hindi nagpadala ng electronic report yung agency. But gayon pa man, Sen, maghahanap pa rin ho kami paraan para ma-improve yung sistema. Tama po kayo, siguro nga mismo yung worker ang magbibigay na ng ulat tungkol sa sarili niya at wag na tayo umasa ng buo sa PRA kasi medyo pumapalya po sila.
Is it possible, Secretary Cacdac at Admin Ignacio, na pag merong karamdaman ng ating OFW sa amang bansa o meron silang dinadaing, huwag nang dumaan sa counterpart, mga lintik na yung counterpart na yan.
Yes, yes. Diretso na sa siguro, Sen.
Pwede ba diretso sa OWWA?
Diretso.
Meron ba tayong mga hotline na pwedeng tawagan ng mga distress OFWs natin?
Yes, yes.
Ay, meron po, Sen. Meron po tayong hotline. Yan po sinubukan nyo. Umuobra po yan sa ibang bansa. At saka sa atin naman po, na, mabilis po tayo nakakakilos basta na kuha na natin ang information. Base na rin ho sa aming performance.
Hindi po alam ni Miss Riolin Sayson. Kung nalaman niya yun, doon siya sana tumawag, di buhay pa sana siya ngayon.
Oo nga eh, doon nga ho kami nagtataka ba't hindi ho kami natawagan kasi bago sila umaalis, binibigyan ho sila ng full seminar eh. Baka ho nakalimutan.
Okay. Dapat po, inuobliga nyo sila na ilagay yung hotline. Eh, kaso yung hotline na yun, sir, eh, good for the Philippines lang yun.
Opo.
Eh, pag sa Riyadh ba, obra pa ba yung hotline na yun, yung four numbers?
Ay, umuobra po. Umuobra po. At saka doon din po naman, meron din ho tayong mga natatawagang numbers.
No, ang ibig sabihin, yung hotline na binigay nyo sa kanila pag bago umalis dito, sineseminar sila at binibigay yung number na yun, umubra ba yun doon? Pag sa Jeddah, alam ko sa Pilipinas yung ano, yung may sumasalo sa hotline na yun.
O, yes po, dinadagdagan lang ho ng plus 632.
Well, siguro sir, it wasn't properly explained.
1348.
Di bali po, Sen, basta we will keep on, with your guidance, we will keep on improving the services.
Ano pong hotline, sir? Ano pong hotline number? Worldwide to, worldwide.
Yung pong,
Sige po, anong number?
oo, plus 632 1348.
632-1348.
48.
Eh, paano kung walang load?
Kung ho makapasok sila at nag-drop ang call, kami po ang tatawag. Nakukuha po natin yung number.
Kaya nga sir, dapat meron na lang kayong ano, toll-free hotline o dili kaya meron kayong yung sa Viber o anong number po?
Yan po. Meron din po, sir. At teka lang po, yun lang ang hindi ko kabisado. I-send ko po ngayon mismo.
'Di ba? Kasi pag walang load, oh, hindi siya makakatawag din sa plus 631348.
Opo.
Diba?
Sandali po.
Samantalang kung meron ng internet, O makakuha siya ng internet sa kanyang amo, o pwede siyang tumawag using Viber o Messenger niya sa Facebook.
Yes po, sir. Meron din po tayo sa Facebook. Anyway, we will keep on working together with Secretary.
Ano pong number po sa Facebook?
Makikita po nila yan, yung OWWA OPC natin. Nakaka-connect po sila dyan at nakakapag-action tayo through our Facebook page. Kahit OWWA lang ang ilagay nila, nakaka-connect na po.
Sir, kulang kayo sa information dissemination siguro, kaya po itong mga OFWs natin, eh tumatawag po sa kanilang mga husband, sa mga kamag-anak, instead na sana diretso na sa inyo at kayo mas mabilis po yung aksyon ninyo pag sa inyo dumidiretso. And we will save hundreds of lives dito.
Yeah, we will keep on improving, sir.
Opo. Okay, sige po. Thank you po, Sir Arnel. Thank you po, Sec Hans, ha? Thank you po, Sec Hans and Admin Arnel.
Salamat po, Sen. Salamat.
Sir Edelberto, by next week, nandito na po. Kami rin po isa sa magsisiguro na mapauwi na po by next week. Okay, sir?
Opo. Ay, idol, bali, sa, yung autopsy po, saan po gagawin dito po, dyan po sa Manila?
Huwag niyo po ibaba ang telepono, kakausapin ko kayo ng mga staff kung saan eksaktong lugar ang gagawin. Basta importante, magkakaroon po ng autopsy dito sa Pilipinas. Okay, sir? Salamat, sir. Magandang hapon.